Dear Zaira Formentera, una sa lahat, gusto kong humingi ng taos pusong paumanhin sa lahat ng nangyari nitong mga nakaraang araw. Alam kong may mga bagay akong nagawa na hindi mo nagustuhan, at hindi ko rin agad naipaliwanag ang sarili ko ng maayos. Kaya ngayon, gusto kong maging totoo at linawin ang lahat. Day one, napansin kong umiwas ka at hindi mo na ako kinausap. Naintindihan ko naman kung may pinagkakabalahan ka, pero aminin ko, nasaktan ako. Sobrang namimiss na talaga kita kausap, Zaira Formentera ko. Sanay kasi akong may kwentuhan tayo, kahit simpleng usap lang. Ang tahimik ng araw ko nang wala ka. Alam ko rin na feeling close ako sa'yo nung una pa lang tayo nagkakilala. Totoo yon. Hindi ko yon ginawa para manggamit, kundi dahil totoo talaga akong humanga sa'yo bilang kaibigan. At sa totoo lang, higit pa. Day two, nalaman mo na pala kung sino talaga ang crush ko, at ikaw yon. Gusto ko lang sanang ipaliwanag yung tungkol sa F B profile ko. Yung Z-axis na nilagay ko ron, hindi ko inakala na magiging dahilan ng paglayo mo. Ginamit ko lang yon para maipakita sa sarili kong may espesyal akong nararamdaman, pero hindi ko inaasahang makakasakit pala yon sa'yo. Sorry talaga kung naging awkward para sa'yo, at kung naramdaman mong parang nilihim ko ang totoo. Hindi ko intensyon na itago yon para saktan ka. Natakot lang ako na baka mawala ka kung malaman mong ikaw yung tinutukoy ko. Day three, sa Balik Bata exhibit, nakita kita, pero parang may distansya na sa pagitan natin. Ang bigat sa pakiramdam, lalo na't maraming tao, at parang hindi ko na alam kung paano ka kakausapin. Natakot akong baka isipin ng iba na may past tayo, kahit wala naman. Ayokong pag-usapan ka ng iba, kasi gusto kong protektahan ka, hindi ilagay sa alanganin. Day four, gusto kong sabihin to ng buong puso. Alam ko rin na may mga kwento-kwento patungkol sa'yo, na alam kong wala ka namang kasama talaga. Kasi gusto ko, in the first place, na magkasama tayo, mag-usap lagi. At salamat din sa lahat ng mga tulong mo sa akin, lalo na sa Blender. Alam ko sa sarili ko na hindi ako makakagawa ng maayos kung wala ang iyong tulong. Kaya gusto ko sana makipag-ayos. Pwedeng bati na tayo, tropa kong Zaira Formentera. Tanggapin mo naman ang sorry ko, parang awa mo na. Marami kasi akong binili nung nakaraang exhibit. Gusto ko sana ibigay sa'yo lahat, basta tanggapin mo lang ang sorry ko, para hindi na tayo mag-away, Zaira ko. Sana tumagal pa rin ang friendship na binubuo natin ngayon, para wala na tayong sakit na nararamdaman mula sa past. Magkaayos na tayo, please. Parang awa mo na. Mahirap yung away-bati, lalo na't ayoko ring mabisto tayo ng ibang tao. Baka kasi isipin nila na ako na naman ang may kasalanan, gaya ng naranasan ko noon, nung third year college ako sa L P U, kung saan ako nabully.
Ngayon, matanong ko lang, sana hindi ka magalit, Zaira. Hindi ko intensyon na ilagay ka sa ganitong sitwasyon. Kung sa tingin mo ay mali yung mga sinabi ko, o kung pakiramdam mo ay masyado akong nag-assume, sorry talaga. Ayokong pilitin ang isang bagay kung hindi pa tayo handa. Kaya gusto kong linawin, hindi ito love confession. Isa itong sincere apology mula sa isang kaibigan na nagkamali. Hindi pa tayo pareho handa, at alam ko na mas mahalaga ngayon ang pangarap mo, ang makapagtapos. Gusto ko munang maabot mo ang mga pangarap mo, at sana ako rin. Kung talagang para sa atin sa tamang panahon, magtatagpo pa rin tayo sa tamang landas. Zaira, kung pagbibigyan mo lang sana ako, gusto kong ayusin ang lahat. Kaibigan lang ang hinihiling ko ngayon, walang commitment, walang expectations. Gusto ko lang bumalik tayo sa dati, kung saan masaya tayong magkausap at nagtutulungan. Pasensya na rin kung hindi kita natulungan noon sa A C A D S. Hindi ko sinasadya. Hindi ko lang talaga alam kung paano, at hindi ko rin nakita agad kung paano ka naapektuhan. Sorry kung naging pabaya akong kaibigan. Sana, kahit sa simpleng paraan na to, maramdaman mong totoo yung pagsisisi ko. Kung hindi pa huli ang lahat, sana magkaibigan pa rin tayo. Handa akong maghintay. Handa akong itabi muna ang nararamdaman ko, hindi para iwasan, kundi para marespeto kung ano ang meron tayo ngayon. Kaibigan mong nagpapababa age, iyong pangan.